Um, appraise nito nila is one hundred forty-two K.
Pambansang Kajutay, Pambansang Kajutay.
What's up mga kajutay, no? So, ano, na, na, nandito tayo ngayon sa Palawan guys kasi itong na-invest kasi natin sa Japan. I-try na natin no, kung magkano yung appraise nito, Japan Gold dito sa Palawan. So, masyadong mababa yung yen kasi ngayon kaya ano kayo, invest nyo muna yung gold bago kayo umuwi ng Pilipinas, tapos try natin kung magkano, ano to, fifty grams to. Try natin pa-appraise dito kung hindi ba tayo lugi ba. So, hindi natin to isasanglay, appraise na natin to. Dito sa Palawan, no? Tara, tara guys. Pero bawal lang ang video sa loob, kaya nga. Pasok ko na tayo dito. Okay na. So, ayun guys, madali lang yung appraisal <laughs> dito sa Pilipinas eh. So, ito yung, ito sa fifty grams guys na Japan Gold. Um, appraise nito nila is one hundred forty-two K. So, di na masama ba? O sa Tagalog pa, di na masama. O sa Bisaya pa, di na kaalkansi. So far, um, value sa yen karon masyadong mababa kasi. Sakto lang siya. Wala kang, hindi ka lugi, hindi ka rin tumubo na konti. Pero, as an investment guys, gold. Guys, bago kayo umuwi ng Pilipinas, kumuha na kayo ng Japan Gold. Sobrang napakalaki investment niya guys, oh. Laki ng ano nila, oh, appraise, oh, one forty-two K, oh. Dito sa Palawan to, ah. Iwan ko lang sa ibang ano, meron doon sa kabila, pero dito tayo sa Palawan kasi meron nakapagsabi sa atin na ano, so malaki na yung appraise nila. Sobrang legit guys. Napakaganda. Hindi ka magmahay. So sa lahat ng mga uwi ng Pilipinas, bago kayo umuwi, bilhin nyo na ng gold yung pera nyo. Huwag lang sobrang dami. Legit guys. Good investment talaga yung gold. Prinda na to ni. <laughs>